Good morning, mga ka-wonder! Ayan, paghatid natin si Tatay Riot sa doktor.
Dala natin sa doktor. Good morning mga ka-wonder sa ating lahat dyan, sa mga minamahal namin viewers dyan, sa mga ka-wonder. Una sa lahat, pasalamat tayo sa Panginoon. Magandang panahon ngayong umaga. Samahan mo kami yung mga ka-wonder, dalhin namin si Tatay Riot sa doktor kasi na ano siya, na pako siya. Ano yun na, kasi yung pagpanguha niya ng mga damo sa baka. 3 araw na yung ano, nahubag yung paa niya ngayon. Dalhin namin siya kasi magpa-inject kami po mga ka-wonder. Shout out pala kay Idol Japer Sniper dyan. Shout out kay Idol Jen Riot. Shout out kay Sir Leo, kay Ma'am Josephine Tabing, may Ma'am Josephine Bopre, kay Ma'am Elena Cabelbel, at sa lahat ng mamahal sa kay anak Chimbori dyan. <clears throat> Lakas ng Negros. Salamat sa lahat nag-subscribe kay Sir Wonder. Yun lang masasabi ko po sa mga ka-wonder natin dyan. Ingat lang tayo. Ingat lang tayo lagi araw-araw. At salamat pala Sir Dandy. Sir Dandy Ramirez, at shout out sa asawa mo dyan sir, si Mami Regine Ramirez at si anak Michelle Ong. Salamat pala sa pinadala nyo sir na kukunin na namin sir. Samahan nyo kami mga ka-wonder. Kukunin ko yung pinadala ni Sir Wonder na pangbigay kay Ito Jesus Kasalan para sa pagbaon sa kanyang kasal. Makikita nyo ang ibang mga vlog sa kasal kasi sa Sabado na yung kasal ni Toto GC. Salamat pra sir sa napakabuti mong tao kayo magpamili. Wala ka, Panginoon lang yung magsukli sa kabaitan nyo po. Kasama ko kayo araw-araw sa aming dasal po mga ka-wonder natin dyan. At sa lahat nagmamahal sa Riot Family, kay Boards at kay Bronzy at sa kay Piyang Probinsyana, Hana Banana. Salamat pala sa pagpasok nyo sa channel ni Ka-Wonderful. Mag-ingat lang tayo lagi at salamat sa Panginoon na ngayon ang gabi, sobrang lakas sa ulan kagabi. Ngayon magpahatid lang kami ni Kuya GR sa ano, nagkape pa si Kuya GR. Ito po si ano, Tatay Riot kasama namin. Punta kami muna sa doktor, painjikan ko muna yung ano, tapos i-ano na namin, puntahan na lang namin yung pera ni Sir Wonder. Kukunin lang namin para ma-prepared na yung ano, pag-asikaso sa kasal. Tapos sa ano na lang sir, sa Miyerkules ipasyal ko ikaw sa ipasyal ko yung mga ka-wonder doon sa kinaroroonan nila ni ano, ni Kaplanters, kasi doon kami kukuha ng ano doon, ng sili para sa kasalan at sa sound. Yung sound ihat ano namin, sabay na namin sa Miyerkules kay Sir Wonder gyapon yung tong ano, vlog sa Miyerkules po. Tapos Tatay Riot.
Morning sa tay.
Morning, mga kawander.
Si Wonder to. Ga.
Shout out. Sir, ingat ka palagi dyan, sir, sa kasama ng asawa mo at sa anak mo. Kasi mabait ka. Sana bigyan ka ng maraming blessing sa Panginoon at mahabang buhay. Okay, God bless, love you.
Aga kami umalis, sir, kasi ano para yung ang doktor diyan alas 9 pa parating, pero aga lang kami para kami yung una ma-entertain ni Dr. Fialago, ay yung best friend ko na doktor, yung siya yung nag ano, siya yung nag opera sa mama ni GC sa una, yung siningil sila sa Bacolod ng 120,000 po, mga kawander. Diyan lang sa Guihulngan siya na tulungan ni, shout out pala kay Doktora ano diyan, ang yung ano na ngayon sa Dumaguete, si Doktora Lila Bustamante. Siya yung nagtulong sa akin nga wala kaming gastos bisan piso kasi mabait yun si Doktora Lila. Sobrang best friend ko yun. At si ano naman, si Dr. Pelago, galing siya sa ibang bansa. Yun, kararating lang niya, tapos siya yung nag-opera sa kapatid ko. Maraming salamat po sa mga mabuti niyong puso sa aming mga pamilya po, mga kawander natin dyan. Doon ang mga kawander, nandito na kami sa sapa. Yung sa tulay na. Ito mga kawander, dito ka dumaan sa balang araw sa Luzon. Po sir, una yung makadaan dito si anak Yurika. Oh, Yurika ata to. <laughs> Nakalimutan, pasensya na po. Sir, kalimutan ko palagi yung pangalan ng isa mong anak. Si Inday Yuri ata ba to? Dito siya dadaan. Kasi yung daanan namin dito, punta sa yung banda dyan, oh. Pasyal-pasyal ko kayo dyan ang tulay sa pangarap na. Makikita nyo sa ano. Ito, si ano, si Sir Kawander, hindi ko pa to dito siya na vlog maglakad ngayon. Dito pa kami sa unang sa tulay ng pangarap kasi si padapin dong, aris dapin agi nga kandi makalapok. Tanawan nimo tumban ngulay lapok. Kaya kasi malakas yung ulan kagabi. Shout out kay Sir Leo dyan. Sir, salamat sa pag-greet mo kahapon sa akin ng Happy Mother's Day. Ingat ka dyan lagi kung saan ka ngayon, sir. Kasama ka palagi namin sa aming pagdasal. Sa mga minamahal naming viewers dyan. Sa labi na kay Sir Lamberto, salamat din sa pag-greet mo sa akin, sir, ng Happy Mother's Day. Hasta kay Sir Dandy, salamat din. Wala na akong ibang hiling sa Panginoon na papasalamat ako kay Idol John Riot at sa Panginoon na nakilala tayo sa ganitong paraan po. Galing to sa Panginoon, tapos ginabayan si Idol John Riot na siya yung daan na magkakilala tayo. Sobra wala akong masabi sa mga kabaitan nyo po, mga kawander natin dyan.
Yun lang masasabi ko. Mag-ingat lang tayo. Lagi araw-araw. See you soon. Po. Pinasakay ko sa Tatay Riot sa motor na kasi hindi niya kaya yung paa niya maglakad. Kasi sobrang sigurong kirot yun kasi hindi niya sinabi sa amin na ano siya. Napako siya. Ngayon na siya nagsabi na namamaga na yung paa niya. Ngayon aga kami nag ano sa mga alaga naming hayop. Pag alis ko nag ano na ko sa baboy ko tapos sa mga baka para makapunta kami ng umaga sa doktor po, mga ka-wonder. Para taron. Kasi Dandin, ka-wonder.
Hello, mga ka-wonder. <laughs> Hello, mga ka-wonder. Good morning po sa lahat. At time tayo, oras na 7:46. So samahan niyo muna sila Nanay Riot dahil si Tatay Riot ay injikan ng anti-tetano dahil namaga yung paa. So di alam ni Tatay Riot kung ano nakatinik nun. So akala kasi ni Tatay Riot, baliwala lang ni Tatay Riot. So ngayon namaga na. So kailangan na ng injikan dahil bibiyahe na siya.
Linalagnat na siya.
Nilalagnat siya?
Siya.
Ha?
Linagnat siya.
Uy.
Yun, pa-injikan natin ng ano, anti-tetanus tapos pabila ng gamot.
Yan.
Tapos diretso lang ako magkuha sa pera ni Sir Dandy.
Sir, salamat talaga sa pabaon mo kay GC Boy. Yan. Napakabait niyo po at pare pala. <laughs> Pare, napakabait pre. Pre, solid talaga si Paring Dandy. At kay Ma'am Mary Jane, kay Maring Mary Jane at sa mga anak niya, yan si Ma'am Sayuri at si Sayuri at si Ma'am Michelle at yung bugoy mo.
Sayuri ito. Sayuri.
Yan, so ingat kayo dyan lagi. Yuan yata yung bugoy niya.
Huwag kang mag-alala, sir. Isabi na ako sa baga ni <laughs> Board, sir, ni Kasal.
<laughs> Okay ka na. Wonder.
Hi po, mga ka-wonder.
Nandito na si Kuya JR, yung taga-sundo natin.
Okay, so hatid pa kami sa school.
Sige, ingat kayo dyan. Dito na si Kuya JR, dito lang kami sasakay ni Kuya JR. Oh. Ato ra ni si ikuan kay bulan makaagi ta ato ilan ni kuan. Tubangan dong. Ito na si Kuya JR, salamat pala. Salamat pala sa taga-editor ni Sir Dandy. Dito na napasundo kami sa motor kasi inuna niyang hatid si Tatay Riot doon. Para makita ni Wonder yung daanan namin, tapos makita niya doon <laughs> yung sa may ano diyan sa unahan. Yung mga ano yung mga followers. Inig video doon ano yan siya kiyo. Wonder natin dyan. Hindi ito na. Siya sa pikas. Sige na kay ikuan. Kaya ka na mag-shibis. Good morning, Commander! <laughs> May sugata kami, Commander.
Ibang bahay na daanan namin tulog pa. Basta mga mayaman tulog pa. Yung mahirap agang gumising, manglupad na. Kasi daming lana. Joke lang. <laughs> Nanay Riot, aga yung lumipad kasi yung lana magbukal-bukal na. <laughs> Kasama niya yung si Boss JR sa kanilang lipad. Ako talaga, aga ko magising sa bahay pagkatapos ko mag-pray mga alas 3 madaling umaga. Pag alas 5, nandiyan at ako sa umahan. Tapos yung mga karabaw ko at mga baka at baboy, alagaan ko ng mabuti. Bakit may sakyanan dito livestock? Yung bang kargahan lang Tatay Riot sa kanilang kuan, sa kanilang baboy. Yun, livestock. Good morning, Inday Niba. Ah. Mga ka-wonder, dito na kami sa ospital. Salamat pala sa guard kasi magbili muna ako ng ano, face mask. Ayaw niya magpabilihin kasi bigyan lang kami ng face mask. Ito si guard, oh, yung nakatalikod. Dito na kami sa ano, sa ospital. Ah, nag-antay pa kami sa doktor. Di man ka daw.
Bukan po na video.
Di man ka dong. Ay dili nagkuha mami ko dong.
Bata nang nang anak kaya cesarean.
Nanganak mo asawa?
Bata.
Di na diha. Nya nagawas na wala pa.
Wala pa nagkwento pila rin.
Aw, magkuha kag bil. Pangayo ay magbili dito sa ano. Dito na kami sa ospital po, mga ka-wonder natin dyan. Antay-antay lang kami sa doktor po. Ah, antay pa kami sa doktor kasi tagal pa yung ano, doktor po, mga ka-wonder natin dyan. Ato sa Tatay Riot sa dulo. Ako dito lang po kasi sobrang init. Kasi siya lang yung pasyente. Pag mamaya pagtawagin niya si Tatay Riot, puntahan ko lang doon kasi hindi niya makilala yung mga doktor dyan. Samahan ko lang siya sa loob kasi mamaya kung may resita na bilhin namin yung mga gamot doon sa labas. Hindi, eh, ano ko lang doon kay ipunta kami sa DSWD. Kasi may mga gamot naman dyan. Kung anong oras siya injikan, kung anong oras kami ma-entertain sa doktor po. Mga ka-wonder natin dyan. Update-update lang tayo ngayong mga alas 8 naman lugar ron, oy. Alas, tanaw ko usang cellphone ko ron sa orasadong. Alas 8 na gid ron. Alis kami sa bahay alas 6 pasado. Kasi nakingagaw pero dami ng ano, alas 8:20 na pala. Pag alis namin alas 6:30, ngayon alas 8 na, wala pang doktor. Mamaya siguro nandito yung doktor. Magdasal-dasal lang tayo, may doktor na para mainjikan si Tatay Riot po, mga ka-wonder natin dyan.
Unsa, Kuya Lister? Hindi pa ta umuwi, Kuya Lister, kasi ano pa, antay pa natin yung ano, doktor, injikan pa si Tatay Riot, gitestingan pa sa kuan. Itesting pa yung ano niya, kanyang dugo, kung di ba siya allergy po, mga ka wonder natin dyan, oh.
Dito, yung inject, mga kawander dyan.
ano pa, ano Pa si ano, i-testingan pa kung di pa siya ano. Antayin muna natin mga 30 minutes daw. Tagal kami dito kasi tagal yung doktor darating kanina. Ang daming proseso po. Mga ka-wonder natin dyan, alas 11:30 na pala. Akalain mo. Tagal kami nag ano sa doktor si Tatay Riot. Ano pa, inexamine pa yung ano niya, yung kung wala pa siyang infection. Ito, may reseta na. Po mga ka-wonder natin dyan, bilhin ko muna yung reseta. Isang bayal, isang tao lang po yung mag-ano sa tetanus ni Tatay Riot. Yun lang masasabi ko sa inyo, Tatay Riot. Sana mag-ingat ka palagi sa ano mo, kilos mo kasi sobrang hirap. Dumating kami kanina dito alas 7. Ngayon alas 11:30 na kasi yung doktor na nakarating yung doktor dito sa ospital mga alas 8. Ngayon kami mga alas 11:30 pa naristahan kasi tinistingan pa, bilhin ko pa yung gamot po, mga ka-wonder natin dyan. Tingnan natin kung magkano yung gamot ni Tatay Riot. Shout out sa mga tatay dyan na palaging kumikilos-kilos na biglaan. Ingat palagi kasi hirap pagpunta ka sa doktor. Pag hindi mo inisikaso lahat yung mga doktor, kung anong oras ka entertainon, magpasalamat lang kasi si Nanay Riot laging piniprepared yung kaniyang pasyente po para mauna na lang kami. Po mga ka-wonder, dito ako sa Guihulngan City. <laughs> Charot. Magbili ako ng tetanus. Wala pang kain si Nanay Riot. Kasi inaantay sa Tatay Riot kasi mahiyain. <laughs> Ito na, kalain mo mga ka-wonder. Sobrang tigas ng ulo ni Tatay Riot. Ang nabayaran sa kanyang gamot ay 1,000, ito na? 1,705. Tapos, may ano na, may halo ng ano ba yun, ng para inumin niya paggabi. Itong araw niya inumin kasi namamaga na yung paa niya. Mga ka-wonder natin dyan. Kagabi nag-ano na kami, nag-alala na kami kay Tatay Riot kasi tinalagnat na siya kagabi yun. Ayaw pa niya magpadala sa doktor kasi takot yun sa ano. Takot pa sa inject. Sabi ko, wag na yung ano, iba pa mga gamot-gamot, dali na tayo sa doktor yun. Ang nangyari kay Tatay Riot.
Po mga ka-wonder natin dyan. Ka-wonder natin dyan sa Guihulngan. Kaway-kaway muna natin yung mga ka-wonder. Yung Guihulngan City. Ito na mga ka-wonder. Tapos na ko bili ng ano, balik na ko doon kasi hindi ka naman din si Tatay Riot. Pasalamat ako sa Panginoon na mga lahat kilala ko dito sa hospital kasi na entertain din si Tatay Riot yung mga helper. Kundi pa lang ito si Nanay Riot. Patayhad-tayhad si Nanay Riot sa atubangan sa hospital. Po mga ka-wonder natin dyan. Patayhad-tayhad pero wala pa yung kain si Nanay Riot. Kung maduling niya, yun na lang masasabi sa kung sa Bisaya pa, baliw-liw na. Nabaliw-liw na si Nanay Riot ka asikaso ni Tatay Riot kasi minsan si Tatay Riot may sarili siya na sobrang sipag pero sobrang sipag sa katawan pero hindi maingatin. Daming butas, hindi nagbubutas. Panguha ng kumpay sa kanyang baka. Ang kanyang baka nagtaba-taba na si Tatay Riot, natunok na. <laughs> Joke lang. Totoo naman yun po. Dito nagdala na ako sa ano, gamot ni Tatay Riot, magpa-inject na. Tapos pagtapos inject, hingi ako medical tapos ipa ano ko na lang yun. Si Tatay Riot pakainin. Kaya mag-inom pa siya ng gamot. Balik na ako sa OPD kasi bawal dito mag picture picture daw kung saan kasi daming pasyente oh. Mga wonder natin dyan. Mga ka-wonder, nandito na ako sa Guihulngan po. Sa mga minamahal naming viewers dyan. Wonder Station. Punta naman ako sa kunin ko yung pera mo, sir. Wonder natin dyan, magpasalamat kami na nandito na kami sa bahay, kararating lang namin. Bilangin ko yung pera ni Sir Kawander, yung binigay niya para kay Toto GC. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ito na, mga kawander, sa ano na lang to po, mga sa Sabado, sa kasala na namin to ibigay kay Toto GC kasi yung utos ni Kawander, yun ang susundin namin po. Maraming salamat po sa nakaabot sa dulo sa aming video sa mga kawander. Bye-bye at I love you all mga kawander.
Bye-bye ka kay Ninong mo, be. Ninong Wonder. Bye-bye.
Ay, salamat po ito kay ano, anak Michelle.
Ah.
Salamat pala kay anak Michelle sa pagpadala mo na, pagpadala nito. Natanggap ko na yung pinadala ng papa mo na. Shout out lang sa inyo dyan eh. Ingat lang kayo dyan lagi, magpamilya. I love you all.